Mo yan. No! Alam mo, Lodi, mas maganda pala talaga yung maliit, oh. Tingnan nyo to mga Lodi, gumawa nga pala ako ng pang-drain sa mga tangke ng motor. At ang gagamitin nga lang pala natin dito yung hose at saka yung plastic bottle. Nakamadali daw itong paraan para hindi mo na ipipin yung hose pag magde-drain ka, pag nalagyan ng tubig ang iyong gasolina sa iyong motor. So yun mga Lodi, kayo palang gagawin ano. Mas maganda pala yun dun sa una kong ginawa kasi yung una kong ginawa nilagyan ko pa ng Jolen. So yung ating ginawa, gagawin nga yung plastic bottle lang. At eto nga, tamang-tama kasi nga itong motor kong ito parang nalagyan siya ng tubig at parang namamaliya siya. So ide-drain natin ito. Siyempre gagawin muna natin yon ngayon. So siyempre maghahanap tayo ng plastic bottle. Ano? Yan yan dito baka meron. Ayan. Ano kaya? Pwede na kaya to o yung mas maliit pa dito? Wala, pwede na siguro to. So ito na yung ating gamitin. Yung mga Lodi, so kailangan din natin ito. Yan, hose. Yan, tama-tama, maliit lang ito. Yan, so nakalagay lang yan dyan, kunin na natin. Yan mga Lodi, at ito na yung ating mga kailangan. So ito lang naman ang kailangan natin, natin, <laughs> natin. Itong hose at saka itong plastic bottle. So mas maganda kasi yung kuha na yung level hole. Level, ano ba yan? Nauutal ako. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Yung level hose at saka ito kasi mas maliit nga yung level hose. Ano so, siguro pwede na to. So simulan na natin. So puputulin natin to. Yan, putulin natin. Maganda yung putol dito eh. Kuwan lagari eh. Pero try natin ito. Ito, naputol ko na yung hose natin kasi ito yung ilalagay natin ditong isa. Tapos yung isa dito, ano, para pang sahod siya. Dire-diretso na. So ngayon naman, ang gagawin natin ito. So, painitan natin to. Yan, painitan natin. Yan. Yan, pwede na siya. Ayan. <laughs> Yan siya mga Lodi, tapos bubutasan din naman natin ito. Yan. Tapos nga pala nating butasan, yan mga Lodi, lagyan natin ng stick glue. Kaya lang, <laughs> naubos na yung bala ko ng stick glue na dito, bala dito. So, ito na lang ang gagamitin ko. Kailangan ko ng lighter kasi hindi kasya to dito eh. <laughs> Okay, so lagyan ko lang mga Lodi. Yan, nalagyan ko na ng stick glue, siguro pwede na siya. Ngayon naman, ito naman ang ating bubutasan. Ito, yung sasakto lang din dito, no, para hindi marami yung ating, para hindi masyadong madami lalagyan natin stick glue at saka hindi sisingaw. So ito na lang gamitin nating pambutas. So putasan ko lang to. Yan, siguro pwede na to. So try natin ito, ayan.
Yan! Okay na siya. So, lagyan na lang natin ng stick glue to. Pwede na siguro to, matigas na siya. Yan, pinatigas mo muna kasi yan. Lo! Lo, bukol pala yung nauntog kanina, no, mga lodi. <laughs> Nauntog kasi ako kanina, lo. Halatang halata. Ano ba yan? Wala kasi akong buhok. <laughs> Oh, ala, yan mo na. So, ilagay na natin to. Yan, lagay na natin. Yun. Sana umubra siya ng mga lodi. Ayan na. Turu, turu, turu. <laughs> So, okay. I-try muna natin sa tubig bago natin i-try dun sa sa aking motor. Okay. Ito, dito muna natin i-try sa timba na may tubig. Ano, titingnan natin kung legit na sisip-sip siya. Tapos dito natin ilalagay. So, ito na. So, ang hirap lang, ano, wala akong tagahawak. <laughs> Ano, so ito, try na natin in three, two, one. Oh. Yun! Ayan, <laughs> ayan! Oh! Ala, okay na! Pakaunti lang pala ang pisil. Ayan, napisngot na tuloy. Ah! Ayan. <laughs> Legit siya mga lodi, oh. Oh, diba? Siguro mas maganda yung mas maliit na plastic bottle kasi hindi yun masyadong malutong. Ito, malutong yung ganito eh. Oh, so teka, mapupuno na oh, mga lodi, oh. Baka sabihin nyo meron niyang hose. Wala yan oh. <laughs> So itry na natin doon sa tangke ng motor. Ito nga natin itry ano. Yan, ito na. So ito, buksan na natin. Yan. Ang mga lodi, napisngot na agad siya. Baka hindi gumana dito ah. Yan. So ito na, the moment of truth. three, two, one. Yun na. Pusa yata ang gasolina. So ilagay natin doon sa kabila. Yan, doon sa reserve. Sa reserve ko nilagay mga lodi. Yan. Mga lodi, na natulo na siya kaso ayaw tumuloy. Oh. Yun. Ayan na. <laughs> Ayan o, mga lodi, oh. Ayan o. Yan, kita nyo ba? Oh, tuloy-tuloy na yung tulo niya. Ayan. At dahil nga nakukulangan ako dito at hindi ako satisfied, so pinalitan ko siya ng mas maliit na plastic bottle. Ito, pinalitan ko siya ng mas maliit. Ano, tatry lang natin, ano. So wala namang masama kung palitan natin. Titingnan lang natin ang magkakaiba. So ito na, the moment of truth. Ay, wala.
Oh, mo yan. Lo, alam mo Lodi, oh, mas maganda pala talaga yung maliit oh. Saglit lang siya oh. Ano? Oh, at ang dami pa pala ng gasolina ng motor ko. Kala ko wala na kanina pero isang pisi lang. Oh. Wow! <laughs> O baka sabihin nyo may siya, so tanggalin na natin. Baka kasi tanggalin muna natin. Yan, mamaya na natin ubusin. Baka kasi meron tubig yung gasolina ko kaya tinanggal to. Oh. Mga lodi, legit siya. <laughs> O, diba? Kaya nga mas maganda pala itong mas maliit. Kita nyo isang pisi lang ay lumabas na yung gasolina. Ano mga lodi, so mas maganda to kaysa dun sa inaalog pa at hindi mo na siya iipipin. So, okay. <laughs>